Shout out, guys! Ayan. So,
Ay, ito wala man tong ilaw.
ang aking mother.
Itakilid.
Hindi, meron yan. Ang ano ko Bilhan ko pa kasi ito ng ibang mga decoration.
Walang ilaw dito.
Dapat ito sa taas to eh. <laughs> Doon, wait lang.
Sa Hanap ako ng tali. Tumba to.
Saan ba yung ginamit
Oh, nalaglag na.
Eh, wala kang screw dyan.
Eh, ano, saan ba sa mo itali? Wala pa mang pako dito.
Nasa kuwan. Higaan.
Dapat dalawa para hindi mano.
Dali. Dali. Ganito tali ko saan na? Ayan guys, bilis-bilisan na natin dito. <laughs> Baka mainip kayo sa inyong panonood sa amin. So ayan, nag-ayos kami ni Mother ng Christmas tree kasi actually yung Christmas tree ko nasa likod lang po ng pintuan yan. Tapos dumating si Mama, eh sabi niya ilipat daw namin yung Christmas tree. So nilipat ko din at feel ko naman na excite din siya na mag-celebrate ng Christmas dito sa amin sa Manila. Kasi matagal na rin na panahon na hindi namin siya nakakasama. So ayan, naglilinis ng general cleaning na kami. Kasama si Mother. So medyo napagod. So ayan guys, pagdating na naman ng gabi, ako naman ay naglalaba. Gusto sana akong tulungan ni Mama dito. Eh syempre na ano naman ako dahil galing din siya doon naglalaba sa kabila sa anak niya. So hindi na ako pumayag na tulungan niya ako. So muni-muni si Inday dyan kung maglalaba ba o hindi, tatapusin ba niya yan o hindi. Pero iniisip ko kasi na mas gusto kong matulog ng mahaba or kahit tanghali, medyo tanghali na ako gigising. Yung minsan lang tayong gigising ng pangmayaman ba? <laughs> <laughs> Char! Oo. So nag-aabang ako dyan kung kailan matapos yung aking winawashing. Yan, abang-abang Inday. So, ito na naman tayo. Bilis-bilisan na naman natin dyan. Nagtatanggal tayo, guys. Actually, nagsasabon pa lang ako niyan, guys. Nagsasabon ako niyan. Tapos, ayan. So, kailangan kong umupo-umupo dyan. Pasensya na kayo sa voice over ko. Parang nagmamadali ata ako dito. <laughs> Oo, nagmamadali ako, guys. Kasi mag 2 AM na ng umaga. So, ayan. Last panlaw na to. So, ito ay pagkaikot. Meron na din yung mga downy. Ayan. So, isasampay na natin yan. Ayan, guys. So, paikutin na natin. Pasensya na kayo pag may part na video na kasi nakalimutan ko ba kung nag-open ako ng video eh. Oh, meron pala akong ilaw dyan. So, ayan, lumiwanag naman. So, pinapaikot na natin yung ilaw. So, dyan na ako nagbabantay sa loob ng washing, guys. Pinapaikot ko lang kasi nakakapagod kasi. Ayan, nag-dryer na ako. So, nanginginig ang aking dryer. Ewan ko, may dryer ba kayong ganyan, guys? Single tab. Diba? Tumatakbo pa nga yan eh. Kaya kailangan ko siyang hawakan. Hawak kamay kami dyan. <laughs> So, ayan si Inday. Nagre-ready na siyang magsasampay. Nilipat muna niya yung ibang sinampay niya dyan. Tapos nagtatanggal ay galing sa dryer. So, ayan na si Inday. Nagsasampay na. So, madaling araw na talaga to, guys. Buti na lang yung mga kapitbahay ko dito, hindi sila nagagalit sa ingay ng aking dryer. Kasi maingay yung aking dryer, guys. Ewan ko ba. Nanggigising ng mga impacto tong dryer ko pag ako'y naglalaba ng hanggang madaling araw. Ayan, so nakasampay na tayo. Ayan, hindi ko siya gaano makuha ng video, guys, kasi yung space namin dito ay sobrang liit lang. Hindi ako gaano makakalayo. So ito guys, last na to, yung puti ang binababad ko dyan. So bukas ko na tatapusin. Thank you for watching, guys. God bless.